Yan, dito kami ngayon sa DUEG. Ito po yung pinakamataas na bundok dito sa bayan ng Camiling. San Clemente, Camiling. Ayan.
Saging po, ma'am.
Ayan. Anong saging po yan?
Yung tumo po yun.
Ay, yung green.
Opo.
Hmm. Yeah, meron din po kaming ganyan eh.
Ay.
<laughs> Marami rin sa ano yan. Hello! Uy, hindi niya pinansin. Hello ate, pakilala naman kita. Ay, sis Maria, sis.
Ay, kabayo.
Kabayo, kabayo ka.
<laughs> Eh.
Ate, ngayon lang kami dumalaw dito sa barangay ninyo. Ano pangalan mo ate?
Lady.
Lady. Papanan nyo?
Sige, balay.
Mm. Nagpintas gayam ito. Ayan niya ya. Naya nagtitipag ng mapandita. Ito yan. Papanan nyo na, pababa kayo.
Pababa, di balay mo.
Ay, di bala yun baba?
Sige, baba.
Oh, sige ate ha. Salamat. Yan. Pinakilala ko pa kami na taga rito. Ah, yung mga kaibigan natin ay ito. Ganda yung lugar na to.
Akala ko babaan na ata.
Ito yung ano, nakikita namin sa baba. Pag nandun ka sa bayan ng Camiling, ito yung nakikita na bundok pala. So, taga rito man kami pero ngayon lang kami namasyal dito. Ayun. Oh, tinanghali lang kami. Mas maganda pa ang view pala dito pag ano, mga hapon. Kaya lang pag tanghali na pala masyadong mainit. Hindi makikita yung mga view. Yan.
Makita niyo titingatan ko. Wow!
Yan. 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 Doon kami galing.
Ay, may kaya? Nagam ni Kuday?
Sa taas.
Bago dato, ito na din bago. Bago dato, Akala ko, babaan na ata.
Ganda yung lugar na to. Ito yung ano, nakikita namin sa baba. Pag nandun ka sa bayan ng Camiling, ito yung nakikita na bundok pala. So, taga rito man kami pero ngayon lang kami namasyal dito. Ayun. Oh, tinanghali lang kami. Mas maganda pa ang view pala dito pag ano, mga hapon. Kaya lang pag tanghali na pala masyadong mainit. Hindi makikita yung mga view. Yan.
Makita niyo titingatan ko. Wow!
Yan. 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 Doon kami galing.
Ay, may kaya? Nagam ni Kuday?
Sa taas.
Yan. Sabi nila, dito kami para ano, medyo maganda nga naman pag dito kasi mahangin. Yan. So, ganda dito oh. Dito yung inano sa amin para maganda raw yung view. Pero hindi gaano makikita yung mga view eh. Yan. Ganda dito ah.
Nagtiyagada man dagita kwa, nagtiyagada man dagita.
Yan. Ayan. Thank you viewers, followers.
Yamayan to, eh,
Paki-subscribe naman po kung sino po yung mga baguhan dito na nanonood sa Reyna ng Hilot. Pa-follow po and subscribe.
Nagdanid tanan, tayo baba. Ano ko ba?
Paki-like po, comments, and subscribe po. Yan.
Napanan, ah?
Maraming salamat din po sa mga laging nanonood po sa Reyna ng Hilot na may ano,
Hindi na. Hindi may ikaw, tumagalang tabang.
lagi po kayo sanang update sa Reyna ng Hilot po para support po sa aking vlog. Ayan. Kasama ko po ang aking hipag, ang aking pamangkin, aking mga kapatid, asan na sila? Ayun. Ganda po dito oh. Papasyal ko sana kayo lahat ng ano, yung mga view kasi hindi gaanong makikita oh.
Hindi naglalaki na yun.
Galing. Yun.
Si Madam ko man. Kami, magtito pa pa natan ni Wen.
Yun. Dito kami sa ibabaw ng bahay yata ito.
Baba ma.
Yun. Yun oh. Thank you po. God bless po sa inyong panonood. Thank you. Love you all. God bless po. Manood po kayo ulit sa akin pong mga bagong videos and vlogs. Thank you so much. Ay, ang hangin.
Pagpababatan.